Together with me is Manang Sally. Gagawa kami ng sumang kamoteng kahoy. Ayan, lalagyan natin ng gata ng nyog. Kasi, ang dami namin inuwing kamote. Kamoteng kahoy. Tapos, bumili ako ng nyog na 30 pesos. Yung kalahati nun manang nandito, no? Inihalo natin.
Oh, kalahating baso.
Tapos yung kalahati ay ginata. Eh?
Ginataan.
Piniga. Ayan si Manang Sally.
Piniga.
Si Manang Sally. Si Manang Sally ang nagpiga. Si Manang Sally din yan naggadgad. Magaling si Manang Sally maggadgad ng kamoteng kahoy.
Sanay sa probinsya.
Ano sa probinsya. Kanina gumawa kami ng lumpiang Shanghai. Daming kitsay sa kabawang. Ngayon naman, ang ginagawa namin ay suman. Kasi, bukod sa kamoteng kahoy <laughs> manang, ang dami rin namin inuwing buko. Ayan o, limang buko yan. Chan! Si Ivan na nagkadkad. Ayun siya oh.
Ang ginagawa niyo?
Ayan. Ay, ayan na si Bunso. Halika na anak, sali ka, gawa tayo ng suman. Tuturuan kita gumawa ng suman.
Kain pa ako nito.
Kanina, tinuruan ko si Fame Valerie mag. Anong tinuro ko sa ina? Anong tinuro ko sa'yo kanina?
Kalimutan ko.
Meron, tinuruan kita magbalot ng lumpiang Shanghai.
Yung pang
Ilan ang nabalot mong lumpiang Shanghai?
Habibi.
Ilan? Lima? Anim? Marami siya nabalot na lumpiang Shanghai. Ngayon, magbabalot naman tayo. Nakuusog ako para makikita nila magaling ka nang magbalot.
Mm, sige na.
Magbalot kami ng suman. Si Mami muna. Manang tama ba to?
Okay, tama yan.
Hindi ko masyado nahalo yung gata sa ilalim yata.
Sige, haluin mo lang.
Malo na yun. Parang niyalamutak yata to eh.
Haluin mo lang. Siyempre, Ma'am Lai, nakatuhog ka yan doon sa ilalim.
Ayan. Ah, okay.
Para din yung tubig.
Ngayon, pag nahalo mo na siya, yan yung kamote natin. Ito yung dahon ng saging na dinarang sa apoy. Yung Manang Sally. Care of kay Wayne ang pagkuha ng dahon ng saging. Maglalagay tayo ng small portion. Tama ba ito nang? Ganito lang.
Oo, oo.
O dadagdagan pa. Dadagdagan natin konti.
Dagdagan konti. Oh. Tapos palaman.
Tapos, lagyan natin ng palaman na buko. Ang daming buko. Yan. Ang daming buko. Sarap niya to. Fresh buko from Bukid. 50 pieces yata ang buko yung inuwi namin nang, no? Anang, ganito lang to.
Feels like 10.
Ikot.
Yan, ikot. Yan.
Iikot, iikot. Okay. And then, tutupiin ang dulo.
I've got
And then, tutupiin ang dulo. Tama ba nang?
Oh.
Oh, may suman na kami. Look, may suman na kami nila Manang Sally.
Mm-mm. Tatalian na namin.
Pangit ng suman.
Manang, ang tali saan?
Ito.
Ako rin, me.
Sa bilang dulo? Sige, pakita natin sa kanila paano magtali nang. Dito ka nang. Usog tayo. Dito Manang Sally. <laughs> Manang Sally. Sige, pakita paano magtali.
Oo, ganito magtali. Yan, Ma'am Lai.
Ah! Okay. O tapos, the other side.
Mm. Ito namang isa.
Uy!
Wait lang, baby. Tuturuan ka namin nak. Wait lang.
Yan.
Later, later.
Okay. Ah, ito na.
Wow!
Ganito.
Oh! May tali na yung suman.
Mm.
No?
Mm.
It's so good. Galing ni Manang Sally.
Oh.
Oh, we have
Galing sa
Ang cute.
suman.
Ang cute ng
probinsya.
So, we have one, no?
design.
We have we have now one suman.
Ang cute ng design.
Okay, Valerie, I'll teach you how to do it. Okay? You put one spoon of, ano, yeah, cassava.
One spoon.
Grated cassava. Okay, another one. Kasi maliit eh. And then spread it. You spread it evenly. Something like this. Okay, one, one more time.
Okay. Okay.
Then you put the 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 filling coconut, the coconut.
Coconut tea.
Yeah, the coconut meat. That is meat.
That's not tea.
Some somewhere inside in the middle.
Dagdagan mo ng ano mo yan.
Mm-mm.
Okay. All right, so yummy.
Dagdagan mo ng palaman.
Okay, we add more ano grated
Yung dagdagan.
Ang dami.
cassava. And then we roll it.
Mm.
Okay, you roll it. Kailangan ano, roll na roll.
Higpitan mo, bibi.
Higpit ang baby.
Higpitan.
Higpit.
Roll na
Para
Roll it.
roll.
hindi siya.
Okay, and then
Alam,
okay, then Manang Sally will do the tali.
tali naman ang sali.
Ay, grabe. No, sige kayo na dyan.
Ang cute ng design na ni
Mm.
O, si Manang Sally taga-tali. Nak, you get your own plate.
ang cute ng design ni ano ni ni Manang Sally pagtali.
You get your own plate. Tumayo na ako. Si Valerie na uupo kasi maliit siya. Tama-tama, may medical ako bukas. So, baon ko to sa medical ko.
Oo, hindi gutomi.
Hindi na ako magugutom.
May Shanghai pa.
Ako uupo ako maliit.
May Shanghai na. Meron pang suman. Saan ka pa? <laughs> Di ba?
Mami.
Only here in Bulacan. Lang. Ang sarap ng sumang kamoteng ka.
Hindi masarap sa munan.
Oh, my God.
Sa munan ni.
Valerie is creating her own suman eh.
Ah.
Nak, be careful. Oh my God. You're so clumsy, huh? Manang ah.
Okay na ba to, Mami?
You have to spread it evenly.
Dagdagan mo, bibi.
Make it rectangle.
Rectangle talaga.
Yeah. Nak, hindi siya oblong, rectangle. Look, look, look what I'm doing. I'll spread it. Something like this. Yan, ikalat mo. Tapos, lalagyan natin ng palaman.
Rectangle.
Hindi na, kailangan siya nak ano, malapad.
Hmm.
Dagdagan mo pa nak ng ano, kasaba. Kasaba.
Si Fame Valerie. Oh, hindi.
Mm, Dagdagan mo, Didi.
Dapat nak nakalapad pa, nak. You know what's nakalapad?
Hindi.
Ay, naputas ang dahon.
Sige lang, naiikot mo.
Naputas.
Ikot pa.
Mm-mm. Ayan.
Ikot pa. Ano naman? Eto.
Sige, ikot lang. Ikot lang.
Sa gitna.
Ano nga?
Tapos dito.
Ang galing ni Manang Sally, oh. Ang dami niya na nabalot.
Di ba, mami, ang cute niya mag...
We have no tree.
Ang, ang cute kaya ni Manang Sally mag-design ng, ng tali.
Look. Later on, we will steam this.
Di ba, ma, mami?
We're gonna steam this later.